Good morning po sa lahat. Good morning po. Um, gusto ko lang po magpasalamat sa inyo. Ganon din kay Meta kasi po na-unlock na po yung in-stream uh, ads natin. Okay, pwede na natin i-monetize to. Pwede na lagyan ng ads. Okay, so thank you po sa mga suporta nyo about sa videos and reels ko. Kung ganun pa man ko po, uh, paano po ba ito na nakamit po ito? <clears throat> uh, alam niyo po, ang ginawa ko lang po dito, katulad nyo rin po ako, no? Um, inaabangan ko yung sixty thousand uh, minutes views po. Paano ko pa nakakuha ito guys? Alam nyo guys, uh, mag-upload lang po kayo ng mga reels kahit hindi po sa inyo, kahit sa mga uh, YouTube videos dyan, sa, kahit sa ano guys, sa mga uh, mga reels sa mga kasama natin, but as long na clips lang guys.
Mga eight seconds guys or ten seconds.
Tapos yung mga trending na mga usapin ngayon, before yung ginawa ko guys, yung sa volleyball, di ba? So, ang hirap natin kumuha ng mga one thousand views before. Pero nung sinubukan ko ito kung anong trending, halimbawa itong volleyball guys, about sa mga Deanna Wong na yan, sa yung mga fans natin yan, sa Creamline, Choco Mucho, ganun, sa um, Philippine Volleyball League. Okay, so mag-usong mauso yan guys. Um, nagulat lang ako kasi meron iba ng mga one thousand followers pa lang, pero yung mga ganong reels nila, umabot ng mga kalating milyon guys. Na ano ko pala, nung time na yun, ang ano, ang volleyball, ano pala yun, months. Okay, so nung sinubukan ko rin guys, alam nyo, sa isang mga siguro mga fifteen minutes lang about ni kay Deanna Wong, about sa mga Creamline, Choco Mucho, yung mga pangyayari sa volleyball guys, nakakuha kagad ako mga six thousand views within fifteen minutes. So, yun, tinuloy-tuloy ko yun hanggang sa, um, ayun na, na wala pang isang araw, meron na akong mga one million views kasi yun po yung trending. So, nag- nag-gets ko na kapag anong trending yung pag-usapan talaga, yun ang gagawin yung videos or reels. Kahit sa reels lang guys, kasi sa reels guys, mabilis po dito yung views, mabilis po dito makita agad. Unlike sa in-stream videos natin, medyo may matagal talaga, no? Tapos sa mga reels guys, saglit lang, maraming manunood. Kaya pag nakita nyo sa reels ko guys, merong two point six million dyan guys. Yun po lahat sa volleyball na yun guys. Kasi yun, yung uso, yun ang trending noon sa volleyball. About sa mga alas, uh, sa Alas Pilipinas. So doon guys, kahit wala pang isang araw, meron na tayong kalating milyon na mga views kung saan. Nagulat ako nung tiningnan ko yung in-stream ads, uh, yung sa qualification na sixty thousand, sixty thousand, lumampas na pala ako ng isang milyon na minutes views.
So pag sit up ko, ayun, pag sit up ko, akala ko pwede na pala. Yung pala, um, pag sit up ko ng InStream ads ko, uh, bibigyan pa pala natin sila ng two weeks si Meta para i-review yun. Okay? But try to make it sure kapag i-review na, burahin nyo na po yung, yung mga videos na yung C T T O, credit to the owner, tapos hindi nyo naman ino, binahing, gina, pinig, ginagawang reaction videos. Dapat pag ganun guys, mayroong mukha nyo dyan, nagsasalita kayo dyan para qualified siya. Kasi yung sa akin guys, um, pangalawang beses ko na to about sa InStream ads ko. Yung una, uh, hindi ako nakapasa kasi kahit may mahigit na ako one million na uh, minutes views dahil ngayon sa mga reels ko guys. Kaso yun pala, after two weeks na observation nila, yung mga ganun pala, hindi pala pwede yun guys. Pati yung mga, kung ano mangyayari, aksidente guys, na, na medyo talagang as in ma-flag content ka kasi yung, yung may namatay dyan or dugo or ano, bawal pala yun guys. Doon ako nadali guys na hindi pwede pala yun. So binura ko lahat yun, tapos nagbigay, naggumawa na ako ng videos, mga reaction videos. Pag nakikita nyo, uh, nag-react lang ako doon, nandun yung mukha ko, naka-overlay. Yun, qualified pala yun guys. Yun ang pinaka the best guys. Okay, so wag yung gagamitin nyo ng video ng iba, lagyan nyo ng credit to the owner. Wala guys, nang ma-issue pala yun, violation pala yun. So itong in-stream videos ko ngayon, pangalawa na to. So nagpapasalamat ako kasi nakapasa na. Pwede ko na i-monetize yung mga in-stream videos ko. Okay, so ganun pa man guys, para mabilis guys, uh, focus muna kayo sa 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 Reels muna guys kung hindi po nyo pa na-qualified yung mga in-stream videos nyo. Kahit yung Reels nyo, uh, wala pang ads on Reels. Okay, so dapat dun muna kayo focus guys. Sa, in, sa in-stream videos nyo naman, dapat may lima lang kayo na sarili yung video or kahit mga overlay or reaction videos dyan, basta lima. Kasi yun ang qualification eh. Tapos yun, focus kayo sa Reels kasi mabilis yung ang mga views dun guys. Pag naipon-ipon guys, pag tinignan nyo yung ano ko, uh, doon na ako nakabawi. Merong mga kalahating milyon mga views ko dyan, mahigit isang milyon, dalawang milyon, dahil lang po yun sa mga eight seconds na mga reels ko. Po kapag naipon pala ang dami. So ang yung ano ko, nagulat lang ako, tinignan ko, uh, mahigit na pala isang milyon na uh, minutes uh, views. So yun, after dalawang try ko, yun, nakapasa na ako ngayon. Kaya thank you din sa inyo sa sumuporta, sa mga volleyball fans ko, no. <laughs> Grabe yung suporta nyo. Wala pang isang araw, may mga one million views na ako, sobra kalahating million views. Dahil kapag sikat pala guys, tapos uh, anuhan nyo rin ang hashtag. Hashtag Dinawong, hashtag uh, Alas Pilipinas, hashtag Choco Mucho Flying Titans, mga ganun. Kasi yun uso. So, ngayon naman, anong uso ngayon? Si Boy Dila. I-try nyo guys.
Uh, kahit eight seconds na video ni Boy Dila about sa mga ano niya, ang bilis ng views. Kasi yun po yung trending, okay? Kung ano yung trending, yun ang ilagay nyo. Yun ang bilis ng, ng ang daming manunood kaagad nun. Okay, so uh, yung sa Reels natin, naiipon din yung mga uh, doon sa Instream videos watch natin, doon naiipon din yung mga pinapanood nila sa Reels. Okay, so saglit na yun guys. But then, ganun guys, ano, pag uh, pag set up na ng in-stream sa ads, in-stream natin, sa in-stream videos natin, may two weeks pa palang uh, i-review si Meta kung qualified ba lahat ng mga uh, videos natin sa in-stream videos natin. So, kailangan yung mga C T T O, kunin nyo yun. Bawal yun. Tapos, yung mga aksidente na talagang brutal nakikita doon, well, dyan pa lang ma-flag content na kayo eh. Malalaman yun. So, hindi pwede yun. Uh, pag flag content, uh, mismo si Meta, i-block na yun. Walang manunood doon. Okay? So, pag ganyan na guys, tanggalin nyo na. Hindi qualified yun. Okay? So, again, salamat po sa mga sumuporta sa akin. Hmm? Dahil lang din sa mga reels na pinanood nyo, hindi, yung, ang, yung ano ko, yung followers ko sa sobrang dami, ano? Umahakot ako ng halos isang libo isang araw dahil lang sa mga reels. Okay, itatopic ko rin guys kung paano nakakuha ako ngayon ng twenty-one thousand followers sa wala pang dalawang buwan. Okay, so sa ngayon magpapasalamat muna ako ngayon kasi pwede ko nang i-monetize ang mga in-stream videos ko. Again guys, thank you. At saka sa mga maliliit lang dyan, huwag muna kayo mag ano na gusto niyo agad ng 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 pera. Huwag. Uh, ano muna kayo sa focus muna sa mga followers. Pero may mga bago, bago ngayon na ano si Meta, di ba? May one thousand five hundred uh, followers ka na, pwede mo nang i-monetize yung subscription nyo, which is magbabayad sila ng fifty-five pesos sa'yo uh, kapag uh, mag-subscribe sila sa'yo. Tapos um, dapat kailangan mag-set up yun, po kailangan may ibang account ka at saka o kaya PayPal account. Okay guys, so before, uh, so pagkatapos nito guys, uh, gagawa na ako ng, ng mga ganon videos, ano, bahala na ako, ano guys, ano, basta walang violation lang. Okay, so again, thank you very much sa mga followers ko. Maraming salamat po sa suporta nyo. Katulad nyo rin ako na ano, wala rin kasing trabaho. Ganito na lang. Okay guys, so thank you and God bless talaga.